Hi, good day everyone. My name is Janson and welcome back to our channel. And for today's video, magluluto po tayo ng tinolang manok. Yan, kumpleto ricados na yan. Meron, nagisa na yan together with uh, sili. Masarap po yan at malinamnam. So, tara, samahan mo ako. Ayun, lagyan na natin ng tubig, no? Kasi, nagisa na yan. Yun, mekos-mekos lang. After that, itong aking shift ko ayan Oh, di ba? Pas smile smile pa. <laughs> Yon. Parang isang water jug yata ilalagay niya na tubig ah. Ayun na. Yon. Nasa bawa na siya, no? Ayan, may papaya na oh. Tsaka may luya para masarap, ma wala yung lansa ng manok natin. Masarap yung tinola no, lalo na pag malamig, masarap higop ng sabaw. yan. Pakuluan lang natin 'yan then after ipakulo, lagyan natin ng mga ricados natin para masarap at malinamnam. So ayan, ngayon lang ako nakakita ng tinolang manok na may cabbage, no? Experimental lang po ito. O ayan na, kulo na together with tanglad. Yum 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 na 'yan yan pakulo ng pakulo lang yan. Then after few minutes, balikan natin. Uy, kulo pa rin. You know, make sure na malambot yung manok natin para hindi makunat. Ayan. So langhap sarap na to. Ito na, ayun, naluto na, kain na tayo. Parang nagmukbang lang ah. <laughs> yun, mainit kasi inihipan masarap naman yung sabaw tsaka malamot na yung manok tsaka yung uh, papaya natin Ayan na. yun na naparami na ng subo kasi masarap lingon-lingon pa oh oh, yan focus lang, focus lang sa pagkain oh, sige pa, kain pa pak <laughs> nagutom hindi naman nagluto <laughs> inipan ulit yam. Mm. yum gutom yarn kain ka marami Masubo ulit. Nakatingin pa oh. Ah, kanino kaya nakatingin yan? Ayan na ulit. seginga Sige nga, sige nga. Oh. Ihip. Sige pa. Subo pa. Kain ulit. Yum, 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 yum. Masarap. Ayan pa. Oh. Hop. Balik. Sige nga. Ito na. Uy, pa. Mm, kain. Oba. Sige ulit. Hmm. May papaya pa. Oh, ah. sige nga. 1, Go. Ihip. Kain. Pak. Ganado ah. Ihip ulit. Kain. Pak. Hmm. Masarap. Kala mo nag ano ah, lang diyan, focus lang. Oh, wag ka nang lumingon. Kain ulit. Pak, mm, sarap. Ipakain. Mm, yummy. Oy, may pakanin pa. Ano 'yan? Extra rice. Nakatingin pa oh. Lingon. pak mm. Ano ting-tingin mo? Oh, pack, balikanin only rice 'yan. Focus lang, focus sa goal. Yum. Ah, oh, sige pa. Yan. One, two, three, go. Pak! Mm. Kumain ulit. Ay, may tapos na, oh. akatalikod, Oh, sige. Focus lang. Kain na marami. Ayan. So yun lang no. Kain lang marami. Yan. Stay safe guys. And thank you for watching. Have a good day.